Ayusin na natin tali mo. Oh. Ayos na? Ayan. Hi guys, amazing na buhay. Ayan, so hinahanda ko si Kanor guys. Tinatalian natin siya para mabuksan natin yung kanyang harang at mapapasok natin si Trisha. So kahapon nga ay napabulugan natin si Basha. So ngayon naman ay si Trisha ang pabubulugan natin. Ayan, so ito. Ito po si Trisha. Trisha, ready ka na ba? Papabulugan na kita. Tara na. At hinihintay ka na ni Kanor. Ano, Trisha? Ha? Handa ka na ba lumabas? Ayan guys, so nakadungaw si Trisha. At tinatanong niya si George. Ano, buksan ko na. Buksan ko na ha. Ihanda mo yung sarili. <laughs> Ayan, mabait ang baboy natin guys, oh. Ito, si Trisha. Tawid ko na. Trisha. Dali. Doon, doon, doon. Doon. Eh, si George ay naghihintay na sa'yo. Oh. Ayan, oh. Oh. Yan na siya guys. Kita niyo ba? Ayan. Ayan. Pasok ka na ron. Pumasok ka na sa lungga ni George. Ayan. Dali. Dali. Nag-snack pa guys, nag-snack. Oh. Yan, nag-snack pang dalawa. Dali na, diretso na doon. Dali. Dali. Asus Mario Joseph, hindi nagawalaw dito. Oh. Ano, nag-steady na. Akala niya dito siya bubulugan. O, doon ka, doon ka. Tulak natin guys. Akala niya dito siya bubulugan. Oh, ano si George? Standing hit talaga guys, oh. Standing hit. Okay. Ah. Ayan, dito kayo magtutuos. Ayan guys. Ayan. Sentro natin ng maganda-ganda. Ayan, pasensya na, nag-against the light guys. Ayan.
Papakawalan ko si George para makaporma na maganda-ganda. Ayan. Ito ko. Ayan, standing hit talaga guys, oh. Parang si Basha din kahapon. Talagang ano, walang kapalag-palag ba? Standing hit na standing hit eh, oh. Ayan, oh. Walang kapalag-palag guys. So, nakakita nyo ba yan? Yan ang standing hit. Yan. Walang kapalag-palag. Yung ibang inahin niya, pag hindi pa masyado landi, ay tumatakbo. Yan. So again, hirap na naman si George <laughs> dahil mas malaki si Trisha. Yan, pero matikas talaga si George guys. Matindi. Matindi talaga si George. Yan. Eh. Kita niyo ba guys? Ayan. Pasensya na kung medyo madilim. So tayong taga-sipat dito kung pumapasok. Ayan. Oh. Ito si Trisha guys ay ano, medyo mas maliit kay Basha. Si Basha kasi talaga malaki. Ito medyo medium build ang kanyang katawan. Yan, kaya medyo ginhawa si George ngayon. Yan. Yan guys, oh. Yan, nagsisimula na po tayo mag-breed ulit ng mga baboy. Yan, so umpisa na. Yan, so ito na guys ang umpisa ng pagdami uli ng ating mga baboy. Yan. Oh, matindi talaga si ano guys, si Kanor. Parang si George din talaga, oh. Maliit lang eh. Yun. Yun. Ah. Okay guys, we have entry. Yan, we have entry. So Kanor has entered the building once again. <laughs> Yan. And he is now proceeding to the lobby. <laughs> Dumudulas eh. Yan, katulad ng kay Basha, dumudulas na siya. So suportahan natin guys. Yan, suportahan natin. Unloading na siya eh. Unloading na eh. Yan oh. Unloading na guys eh. Yan, so Kanor is unloading the package. Yan, so suportahan natin dito. Yan oh, tali. Para hindi siya dumulas. Dumudulas kasi masyadong matangkad din si Tricia. Yan. Yan guys, so unloading na siya. Oh. Yung ganyang pumirmis na siya, nag-unload na yan. Yan oh. So nag-unload na siya ng kanyang package. Yan. Ayan guys, yung mga ina-unload ni Kanor na yan, yan po ay mga biik. <laughs> Magiging mga biik yan. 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 Yan, pasok pa rin guys, pasok pa rin. Yan. Kanor is still inside the building. <laughs> And he is now proceeding to the penthouse. <laughs> Penthouse. Ayan. Ang daming similya, oh. Tumutulo guys, oh. Umaapaw yung similya ni George. Matindi talaga si George Boy. Eh, si George tuloy. Kanor. Ayan, na George na ako guys. Naalala ko si George eh. Si Kanor pala to guys, si Kanor. Ayan. Si George ay isang alamat din yon. Ito ay isang alamat din guys. Oh. Isang alamat din to. <laughs> Ayan. Parehong maganda ang pagkakabulog guys. Kahapon swabing-swabe rin yung pagkakabulog kay Basha. Ito swabing-swabe din. Ang galing. Magaling to si Kanor guys. Magaling. Napansin ko. Magaling bumulog. Kahit siya ay maliit, ay kayang-kaya niya. Oh. Kaya sa nagtatanong pala sa mga bago sa channel ko, kaya po maliit ito si Kanor. Siya po kasi ay pure native. Yan, pure native po siya. Ito po mga inahin natin ay Berkative. Yan, kaya mas malalaki po ang ating mga inahin. Yan. Unloading pa eh. Pasok pa guys eh. Unloading pa siya eh.
Pasok na pasok si Kanor. At pirmis na pirmis si Trisha guys, oh. Walang kapalag-palag. So standing hit talaga, oh. Parehas sila ni Basha kahapon. So isang araw lang kanilang interval. Halos sabay to. Halos sabay to mga anak. Yan. So again, sa mga bagong nagbababoy, 114 days from now guys, bibilang tayo. 114 days from now ay manganganak po si Trisha at si Basha. Yan. At ating pong masisilayan ang resulta ng anak nila ni Kanor. Oh, mukhang mas marami kang in-unload ngayon ah. Bagay kahapon kasi first time niya guys eh. Virgin na virgin pa siya kahapon kay ano eh. Kay Basha eh. Eh ngayon, medyo may experience na. <laughs> Pero kung kay Basha kahapon guys, maganda rin ang pagkaka-unload niya kahapon. Ito kasi, si Trisha kasi ay hindi ganong kalaki. Hindi siya kasi laki ni Basha eh. Kaya hindi masyadong hirap si Kanor, oh. Hindi siya masyadong hirap. Kahapon kasi hirap na hirap siya, talagang nakatingkayad siya. Ayan. Yun. Kanor has left the building. <laughs> Ayan guys, another successful breeding ng ating mga baboy. Ayan. So si Kanor po ay nakapag-unload successfully ng package kay Trisha. And again, 114 days guys ang gestation period ng mga baboy. Ayan. Oh. Ano na? Ayos ba? Solve? Okay, so alright. Ayos. Balik ka na ron. Balik na ka doon. Ayan guys, hindi natin pinupuwersa. Ayun. Ayan, so nakabalik na siya guys. Ayan. Ayan guys, so nasecure na natin si Trisha. Ayan, naibalik na natin sa kanyang kulungan. Tatanggalin na natin yung tali ni Kanor. Kaya Kanor, tanggalin natin yung tali mo. Yan. Kasi tinali ko lang naman sila para hindi sila lumabas lahat pag binuksan ko yung harang ng kulungan nila. Para si Trisha lang ang nakalalabas. Yan. Kasi pag naglabasan lahat, magkakagulo guys. Kaya tinalian natin.
Ngayon, release na uli si Kanor. At talaga rin namang matikas na matikas. Ayos ba, Brad? Ha? Ang galing mo, Brad. Yan, oh. Guys, oh. Napapakinabangan na natin si Kanor. Ang galing. Ito po, ang ating pure native na barako. At batang-bata pa to guys, oh. Matagal-tagal pa natin itong magagamit si Kanor. Yan. At siguradong marami pang biik na ibibigay sa atin ito. <laughs> Si Kanor. Hindi, diyan ka na. Very good ka, very good. Okay na guys, naibalik na natin yung kanilang harang na yero sa kanilang mga kulungan. Yan, and then ito yung ating hose, oh. Yan. Kaya ginhawa na po ang ating pag-aalaga ng baboy ngayon, sagana sa tubig. Gawa na meron tayong hose na nagagaling dun sa water tanker natin na drum na nakakarga sa ating sidecar. Ayan. And ito na si Kanor guys. Ano Kanor? Pagod ka pa, brother? Ayos, very good ka, Kanor. Ang galing mo. Ayan. So individual na po sila guys. Isa-isa na. So ito si Trisha. Yan, dati-dati ay magkasama sila ni Basha sa kulungan na to. Pero ngayon, since na nabulugan sila at syempre magbubuntis na yan, ay hiwa-hiwalay na sila. So tag-itagisan sila. And then dito na rin manganganak yan sila. Yan, dito na rin natin sila papaanakin. Nakita nyo guys, oh. Yung similya ni Kanor, oh, yung puti na yan. Oh, excess yan, yung mga tumatapon na similya. Ibig sabihin, ang daming in-unload ni Kanor ngayon. Kasi, ayun, oh, may lumalabas. Yan. Si Trisha ay talagang solve na solve. Ano, Trisha? Solve na solve. Ayos. Ayan, so yan po ang kanyang area. Yan ang kanyang kwarto. <laughs> Kwarto. And then ito si Kimberly. Ito si Kimberly ay mas bata sa kanila. Kaya ano, mga ilang buwan pa to guys. Matagal pang paghihintay natin dito. Yan. Si Kimberly. Yan, pero gumaganda na rin si Kimberly guys. Oh. Oh. Gumaganda na rin siya. Nagdudumalaga na. Yan, nagdudumalaga na si Kimberly. And ito, syempre, si Basha. Yung ating pinabulugan kahapon. Ano ba siya? Landing-landi pa rin guys kasi pag pumapasok ako sa kulungan niya, sinasampahan niya ako. Wala, stick na to. Oh, landing-landi pa rin siya pero okay na yung isang ano, isang sampa. Ayan, kasi kahapon ang ganda naman ng sampa ni George sa kanya eh. Yan, kaya sulit na sulit. Ang ganda ng mukha niya guys, oh. Oh, kung ano, kunot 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 ba? Yan, namana niya sa nanay niya. Yung nanay kasi niya may pagka pure Berkative eh. Ay pure ano, pure Berkshire. Ang taas ng pagka Berkshire yung nanay niya. Kulot na kulot yung kulukot yung mukha. Kulukot yung mukha, oh. Yan, nakuha ni Basha. And napakabait nito guys.
Yan, kaya lang ngayon, sobrang landi siya, nanunungkal at nananampa. Kahit ako'y sinasampahan pagka nasa loob ako ng kulungan. Yan, kasi hit na hit pa siya. Pero solve na solve niya kahapon. Ang ganda rin ng pagkakabulog ni Kanor sa kanya. Yan, oh. Laki kasi niya, oh. Kaya medyo nahirapan si Kanor. Ito si Kimberly. Okay, malapit ka na rin ba, Kim? Ha? Oh, huwag mo awayin. Huwag kayo mag-away. Ay. Away. Away mo si Kimberly. Yan. So, yan po, guys. So, umpisa na. Yan, ito na ang umpisa ng pagdami ng ating mga alagang baboy. Yan, pag itong dalawa na to nanganak, yan, isang araw lang ang pagitan ay talaga rin namang okay sa all right. Lalo-lalo na't kung marami silang iaanak. Yan. Yan si Basha. Basha. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray, aray, aray. <laughs> Hindi yan, hindi naman nangangagat yan guys. Parang laro lang sa kanya. Ayan oh. Yan. Hindi naman niya idinidiin. Hindi niya ikinakagat talaga. Hindi niya ikinakagat yan. Wow, love ako niyan eh. Love mo ka. Love mo ka. Ah. Love ako niyan eh. Hindi ako kakagatin yan eh. Yan oh. Ganyan lang, nangaharot lang siya. Pero hindi niya idinidiin yan. Yan. Si Basha. Basha. Yes. So mag-iingat ka dyan ha. Mag-iingat ka sa pag ano mo, pagtayo-tayo mo. Ah, baka magkamali ka ng bagsak. Yan naman, ito naman ang downside guys pag sementado ang flooring. Lalo na kung malaki na ang tiyan ng inahin. Pag sobrang bigat na, baka magkamali ng baba at mapilayan yung paa niya sa sobrang bigat ng kanyang katawan. Yan. Aray ko! Aray ko! Aray ko! <laughs> Lambing to guys. Napakalambing na baboy. Si Basha. Napakalambing. Sa lahat sa kanila, ito si Basha ang pinakamalambing. Sa lahat sa kanila. Yan. O, nakita niyo naman, oh. Ang cute, oh. Diba? Napakalambing niyan, guys. Lambing ka, di ba? Lambing ka. Lambing ka. Huwag kayo away. Huwag kayo away. Ano ba away? Ang lambing niya, guys, oh. Ay. Ano? Ayos pa tayo dyan? Ayos pa tayo dyan, ha? Ang lambing yan, eh. Ah! <laughs> Ang sarap ang ano nila guys, ang amo, ang bait. Ayan. Oh, wag mo na yung mic ko. Basha. Si George, si Kanor guys ay medyo na-tame ko na rin. Nakita niyo naman kayo na natatalian na natin at nahahawakan na rin natin na maayos. So, yun. Lalo-lalo na ngayon, nakatikim na siya ng bulog. So, lalo siyang aamo. Ganun yun eh. Na-experience ko na yun kay George. Si George kasi dati ay napakatapang din. Pero nung naka-experience na siya makabulog, unti-unti na siyang umamo ng umamo hanggang sa naging mabait na talaga siya. Lalong-lalo na yung bulog na siya ng bulog. Yan, parang ano na, parang nag-mature na ang kanyang isipan. <laughs> Ayan. Ayan. Ano na. So 114 days guys from now, we will be expecting piglets from Basha and Trisha. Ayan. Suma ka. Suma. Gane. Ano? Hindi. Papaalam na tayo. Ayan. Ayan guys, oh. So, ayan, oh. Yan ang ating kulungan ng baboy. Ayan, doon po sa mga dati sa channel ko. Ayan, oh, natatandaan niyo ba tong area na to guys? Ayan. Dati-rati po, napakarami nating baboy na nakagala dyan. Sila George, Osang, Mariposa, and the rest of the gang. And then pag may mga ginogrow tayo, mga piglets, yan. Minsan kasama din nila dyan. Ngayon po yung mga Muscovy duck na ang nandiyan. Oh. Ayan. Kasi, yun nga, mag-full confinement muna tayo guys. Pero, darating po ang panahon talaga na pagka bumalik tayo sa full blast talaga ng native pig production ay mag-free range tayo, pero siguro hindi dito. Kasi mahirap kasi mag free range dito guys, gawa ng yung putik niya kasi talaga pagka umulan ay sobrang putik. So siguro maganda maghanap tayo ng mas magandang area kung saan eh, makakapag full blast po tayo ng native pig production. Pero matagal pa naman yon, matagal pa. Kasi ito nag-uumpisa pala naman mag-breed yung ating mga baboy. And kung kukuhaan man natin ng mga breeders yan ay matagal pa bibilangin yan. So yan. Pero nasa plano po yun, nasa plano. Pero sa ngayon ay ito. Yan, oh, yung ating mga Muscovy duck guys ay nakapila. And then nandoon po yung iba, yung mga barako natin na bago. Ayan, nandoon sa kabila. Pero ayan, ayan yung mga breeders natin. Ayan, and ito po yung area ng, ito na, magiging area na nila to. Ayan. Pero Maaaring magbago. Yan, maaaring magbago. Depende po yun sa takbo ng sitwasyon. Yan, kasi ang farming naman guys, napaka ano niyan eh, malikot masyado yan. Lalo-lalo na kung ang may-ari ay malikot ang isipan katulad ko. Ayan, so maaari magbago guys. Don't worry, ma-update ko naman kayo kasi iba-vlog naman po natin kung ano po yung mga changes na gagawin natin. Ay, mga Madre de Agua natin, oh. Ang malakas ang hangin guys, oh. Napakalakas ng hangin ngayon kasi bare months talaga. Ito yung kalakasan ng hangin. Ayan. Kaya so bago tayo magtapos, gusto ko po muna mag-shoutout kay Ma'am Gina OM from US. Yan, shoutout ma'am, shoutout. And sa lahat po ng mga solid kabokals, shoutout po sa inyo lahat. And sa mga silent viewers po, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. And sa mga bago po sa channel ko, kung kayo naman po ay nag enjoy sa ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. Then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang guys. Yan po ang ating update sa ating mga baboy. Looking good and sana po ay magtuloy-tuloy na. Yan. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!